Ayan, sabi din eh, ang ganda mo. Pansin ko lang, lagi kang nakatube.
Hmm, kita mo yan?
Kainaman naman, bakit ga, inay? Kayo naman,
Eh, kita mo yan, napupuri ka at lagi ka nga nakatube.
Anap, ako gawin pinupuri ninyo o kayo ho ay inaano ninyo na dapat dapat daw hindi hindi lagi nakatube.
Pinupuri. Wala naman talaga, napupuri nga niya na ikaw ay lagi ka nga nakatube, yun yun.
Dapat daw. Ah, gayon. Alam ho ninyo, mahirap ang hindi nakatube.
Oo.
Baka mamaya umulwa ang buto ng bayabas. Oh, mahirap na. At sayang, ano?
Ay, oo. Pag di, pinagpiyastahan.
Ano, pagpipiestahan ng buto ng bayabas?
Oo.
Ay, naku, hindi.
Bakit?
Wala rin naman.
Sa bagay. Eh, maganda yan sigurado. Yun na lang sasabi ko.
Oo nga. At saka, wala namang masama sa palaging nagchuchub at saka sa palaging nag-iingat. Ano ho, mm, diga, ano ho, inay?
Oo, pinupuri ka nga niyan kasi nga lagi ka nga nakatube.
Ah, pinupuri ninyo. Oo, tama, tama, tama. Purihin niyo pa ako, purihin niyo pa ako dahil ako'y nakatube din. Mm.
Kahit magsuswimming, lagi yan nakatube.
Nakatube ako ngayon. Ay, ang taray.
Paano naman ang singit ko diyan?
Sana eh, da- dapat kayo lagi nakatube din. Mm.
Wala naman. Hindi naman ako gagaya sa iyo ba?
Bakit? Aba, dapat kayo nakatube din palagi.
Ay, ay, hindi naman ako nagsusuod ng mga pagayang-gayan eh.
Aba, hindi. Dapat kayo lagi nakatube. Diga ho.
Ay, iyan ga, oh, tingnan mo, yan. Mm.
Ayan, tinan ninyo.
Yan, nakatube na rin.
Oh, oh, maganda.
Sando. At baka nga tumaas nga aray. Oh, ay makita ang aking kamot.
Ah, kamot naman ang inyo.
Kamot ang iniingatan dinit.
Ah, dapat din kayo nagagardel.
Baka, alam mo, aray, pa, alam, bigyan mo ako lagi paggagardil. Hindi naman gayong kalaki ang tiyan.
Ay, paano nga? Medyo nausbong eh.
Hindi ha.
Medyo nakikita may nakaumbok.
Walang nakaumbok. Ari, galag yung sasabihin nakaumbok. Ay, ari naman, eh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ari yan, oh, nakaumbok yung tela, yung ano.
Kumbaga labay, ana, ala, ala.
Oo, hindi naman, ari, hindi naman karni kalaki ang tiyan. Baka kita naman din ang singit.
<laughs> Huwag lang kayo magpapakabuka-buka ka.
Ay, eh, hindi naman ako kagaya ng ano, pabuka-buka ka. Tayo na.
Ay, ang ganda din sa Old Grove. Mm, pag kayo ay may mga kadate na isasama, oh, sama niyo ako.
Yes.
Tapos, ako ang taga-picture. Ano, inay?
Oo na.
Tumaba ng tumaba ang pisngi ko. Diyos ko tawarin. Ari, sinasabi din niyo. Magdidilig lang si inay. Naka-make up pa. Yon, inay! Sinasabi din inay, kayo din magdidilig, magdidilig lang, naka-make up pa kayo. Kaya kayo huwag kayo mag, masyado magkikisig ng ganyan. Yan, kita niyo suotin niyo ngayon. Yan, tinan ninyo ang inay. Ayan, oh.
Babasahin kaya kita diyan.
Aba, niyo babasay na ba? Ang cellphone ko ha? Aba, ay sabi nga.
Lagi ka diyan nagagawa-gawaan.
Aba, anong gagawa? Sabi ho din, inay, oh, magdidilig lang si inay, naka-make up pa. Kayo nga, inay, wag naman ho kayo masyado nagme-make up.
Ay, lagi ako nag-make up. Ikaw nga, ako nag-make up ba?
<laughs> Hindi ka kayo nagme-make up. Baka nga kayo sa video ito ay nag-make up.
Buong buhay ko, hindi, ay hindi, nakapag-make up lang ako nung ako'y ikinasal at yun, nung, nung ako'y gumanap sa isang short film, yun lang.
Ay, hindi nga, wala nga kayo make up.
Kaya hindi ako nagme-make up.
Mahawakan ko ang mukha ninyo.
Wag na't madumi ang kamay mo at ika'y nagbuwalays na ko.
Ay, hindi. Kailangan hawakan. Arem, patunay na siya ay walang make up. <laughs> Bayaan niyo magpahawak.
Ang dumi kaya ng kamay mo, ikaw yung nagbuwalays.
Ay, ba, siya linis ang ari, inay. Oh.
Wag na. Ako, ako na, ako na.
Inay.
Kaya kong hawakan ang mukha ko.
Ay, hindi. Pahawak niyo sa akin at taray walang bakterya.
Pati mo ha, are, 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 are ha. Babasain ko ha, babasain ko yung kamay ko ha.
Oh. Sige.
Mm.
Wala nga naman siya make-up.
Hindi ako nagme-makeup. Hindi ako kagaya ng iba dyan.
Ay, sino yon?
Ikaw.
Aba, talaga naman.
Lagi na si makeup, si makeup.
Ah, pag kayo na make-upan ko, baka sabihin ninyo siya. Araw-araw ko make-upan mo.
Oh, yan ang hindi ko mahihiligan. Dahil feeling ko pag ako'y naka-makeup, nangangapal yung mukha ko.
Naku, naku, naku.
Eh, hindi naman ganun kakapal ang mukha ko.
Naku. Hindi ga.
Hindi.
Ay.
Hindi talaga. Gusto ko mag-makeup pero hindi talaga eh. Hindi bagay sa akin ang makeup. Ang makeup.
Ya, wala ho ari make-up.
Nag-
Ang ginagamit lang ho niyan ay sunscreen. Yan ho ang gamit na yan.
Yes. Sa sunscreen lang.
Oh. Kaya itry nyo na din yung ano.
Ni pulbo nga, hindi ako nagpupulbo yung
Itry nyo na yung dalawa namin ginagamit na sunscreen. Julian Skin at saka yung Hikari sunscreen. Napakaganda noon. Yan lang ang gamit ng inay. Kaya mukha siya naka-makeup. At fresh na fresh.
tama na yun lang. Hindi na kailangan.
May, may naman kayo naman idea naman nagdidilig. Inay, eh, kung alam na ako'y na, ako'y nababasa.
Eh, eh kung ka naman, eh, di, eh, di lumayo-layo, di, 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 lagi kang lapit ng lapit sa akin.
Aba! At tawarin naman kayo, inay.
Di kilalayo, di.
Pwede naman ho kayo. Eh, syempre, alam niyo, makinari rin. Eh, di pwede sa banda-banda doon ng tubig.
Ay, ikaw ang lapit ng lapit eh.
Aba! Ay, naku po, Diyos ko, may kaya pala nagdidilig.
Naririyan ang dinidinig pag nagdidilig pala pag diyan.
Wag na nga, yan naman yung nadilig na ho ninyo. Aba, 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 talaga naman. Aba, ang inay.
O, saan mo na naman dadalhin yan? Ari, lagi na pinagpauli-uli yun ang pinagpauli-uli.
Ilalagay ko di pagtatab pagtatabihin ko rin dalawa. Ayan, oh. Mm, dapat sila yung magkatabi. Baka mamaya rin magsungasog doon. Baka mamaya malipon. Oh.
Wala naman sino naman kukuha niya.
Ikadali alam natin agad na, oh. Sila yung magkatabi. Kami tatlo, triplet.
Hmm. O yan, sige.
Ayan, oh.
Kanina eh ano eh, ang dami nagpapapicture diyan o iki wala.
Madami na sa picture. Wala man ako nakita nagpapapicture din.
Wala ka dito. Ako lang ang naririnig.
Ah, wala. Ah, gayon.
At ay oh, panay ang papicture diyan.
Kita nyo, ang ganda nga pala ng pagkakagawa ng Graphicas Design and Services. Tignan nyo, oh.
Ay oh, ikaw na ikaw eh.
Oh.
Ay, ang arte. Oh. Ay, kuhang-kuha. Oh, tingnan kita mo ga.
Oh, grabe naman kayo siya maarte. Hindi naman ako maarte.
Ay oh. Ang sexy oh.
Kaya, ang ganda.
Ang galing.
At saka malinis yung kanilang pagkakagawa.
Oh.
Malinaw yung mukha.
Oo, kuhang-kuha ang ano-ano.
Hindi yung sasabihin, naku, ano kayo diyang labo-labo.
Hindi ko labo, hindi makalat.
Ultimong mata ko, ay kitang-kita din eh.
Ikaw na ikaw yan eh, ano. Hmm? Yung balbon mo nga dyan, kuhang-kuha.
Nasa?
Ayan oh, yung nasa braso.
Ano, oo nga.
Tapos yun nasa sa, buti na lamang at yung baba ay, yung binte ay tinanggalan mo ng ano.
Oo, wala. Wala masyado.
Nag-shave ka noon, ano.
Wala, wala din eh. Pero ang ganda ko nga din eh.
Oo nga.
Lalo na ito, oh.
Ay, oh.
Ay, parang nangangamatis ang ilong ko dito.
Hayaan mo na.
Pare, oh.
Tunay naman.
Hmm?
<laughs> Ayan, ah, laking bagay talaga na nagkaroon ka ng standee dahil yan nire-request talaga yan ng mga bisita natin dito sa cafe naman.
Pero, lalo na kapag wala ako, ayan.
Oo, kaya nako, pag gusto niyo magpagawa ng standee,
Sa Graphicas Design and Services ho kayo magpagawa dahil talagang grabe. Sobrang namangharing kami sa gawa nila.
sana noon pa pala tayo nagpagawa ng gayaan.
Sana naman eh, hindi rin malipol. Ano?
Ay, sino ka naman kukuha niya? Kainaman ka na.
Malay mo, may bakery.
O siya, sulong, dalhin mo na ulit doon sa loob.
Hindi ko pa ako madali.
Ah, pasanin mo na, dalhin mo na.
Pinaglilinis.
Mm.
Pinaglilinis niya ako ata. Ay. Tapos na ba maglinis eh?
Yan.